Good morning mga ka-herbal. Ayan guys, may bago tayong <laughs> natuklasan na gamot sa <laughs> kulogo. Gamot guys sa kulogo. Ito guys, ang pangalan sa Tagalog ay hawili. Sa amin, sa Bicol ay labnog. Ewan sa English, hindi ko pa na-search. <laughs> Ayan guys, ang gagawin natin dito ay gamot ito sa kulogo. Ang gagawin natin sa lalagyan natin yung kulogo, susugatan natin muna siya. Pwede natin siya in... Ito guys ay napakabisang gamot sa kulogo. Ang gagawin natin sa kulogo ay inil cutter natin or sugatan natin para maging fresh yung kulogo. Ang gagawin natin guys ng dahon na to, yung katas nito at yung dagta, pag tinanggal mo siya ganito, di may dagta siya guys. Ayan, idodot-dot natin sa sakto na sugat ng kulogo. Ayan guys, ito ang pag pinutol mo siya ay may, may dagta. Ayan, pagkalagay natin guys sa dagta, ng dagta sa kulogo, ang gagawin natin guys, ka, pag tuyo na guys yung nilagay yung dagta ng hawili. <laughs> Hawili,
Maingay ba kami, Nels?
ang gagawin nyo guys ay lagyan ulit.
Are we so noisy?
Kada pagkatuyo guys, pagtuyo na, lagyan ulit para hanggang sa patong-patong yung dagta, para maramdaman nyo na lang ay manhid na yung inyong kulogo. Ayan guys, ito lang ang ating tips sa ngayon at next time ulit, marami tayong tips sa inyo ng mga herbal. Every day guys, dapat ang paglagay hanggang sa mawala yung kulogo.
Sumigaw ko sa estudyante.
Dapat guys ay
Hindi kagaya
kada tuyo na, lalagyan ulit.
lang.
Pag dry na ulit, lagyan ulit guys. Tandaan nyo guys, yung leaves na yan, yung plant na pala, yung plant na hawili. Ito ay mabisang gamot sa kulogo.
Ano ga? Ikaw ang nag- lang. Oh. Ang tigas ng, ng ano, no? Oo, parang kakain ng chicharon. Oh, alas dos, gising ako. Hindi ako makakatulog gawa.